Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na hindi makakatulog ang partner mo sa'yo hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap? At talagang mababalisa siya sa tuwing ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, hinding-hindi makakatulog ang partner mo sa kakaisip sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Basta gawin itong ritual bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang baso, plastic o babasagin ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan niya sa papel, ay i-roll mo itong papel at ilagay mo ito sa baso na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan mo ang baso, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ilapit ang baso sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin hanggat hindi mo ako nakikita o nakakausap. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo pa dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa ibabaw na iyong kabinet o di kaya sa ilalim ng kama mo at hayaan mo ito ng pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw ay pwede mo nang kunin ang papel at sunugin. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Nang sa ganon, mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.